Cute, cute!
Sabi ni Dad, tawagin ko daw siya pag, ano, buo na yung pamilya for the family picture.
Aww. Wait, official statement na ba yan? Part na ako ng family?
Oo naman, Betsy.
Aww. Um, Mindy, say thank you to Tita!
Tita?
Betsy!
Di ba dapat Lola?
Gusto mo mag-away ulit tayo?
Joke lang. Seryoso mo naman. Ayun si Dada. Dali ka na.
Kuha na muna kita.
Picture na tayo.
Family, lapit po for picture!
Okay, picture.
Ayan, ano na.
Alright, picture tayo.
Love
Pero ikaw, kumusta ka?
Come, come.
Okay.
Sure. Come, sweetheart. Picture tayo. Ay, pakitulungan si, ano, Tita Connie, please.
Ate.
Mahal, tulungan mo si Tita Connie.
Si ate, ha?
Nay, dito ka po.
Tita. Time na. Alright. Dito ka lang, ate. Dito.
Dito ka po, tita.
Okay po. One, two, three. Say cheese. Isa po. One, two, three. Yun. Ang ganda po. Isa po ah. One, two, three. Say cheese.
Cheese!
Waki naman po. Waki naman.
Oh, waki, waki, waki!
Waki.
Okay, gusto ko ng picture kaming dalawa ni Betsy. Di ba sabi mo na miss mo yung friendship natin?
Nay, sa bahay ko maganda.
Me too. I missed us being best friends.
Gina, I'm here to stay. Di na ako mawawala sa buhay mo.
Kuya?
Betsy, maraming salamat sa pagtulong mo sa anak namin. Sa pagligtas mo.
Nakakapanibago. From mananagot ka sa akin to maraming salamat. Hindi naman pala kita solid basher at judger. Ano naman mabait ka lang sa akin dahil B F F na ulit kami ni Gina.
Kung ako tatanungin mo, mas gusto ko na to. Wala tayong pakialamanan. Pero parehas na tayong stuck sa mga asawa natin at gusto talaga ni Gina makipag-ayos sa'yo. Gusto ko lang talaga magpasalamat sa'yo. Yun lang. Kaya kita kinausap ngayong gabi.
Napaka-formal mo naman. Kulang na lang, bigyan mo ako ng plaque of appreciation.
Betsy, ayoko lang isipin mo na hindi ako marunong tumanaw ng utang na loob.
Alam mo, school ka pa dyan siniin mo. Hindi ako sanay na ganyan ka.
Ayoko lang may masabi sa atin ng ibang tao. Baka kung ano pang isipin nila.
Bakit may ginagawa ba tayo? Check-in ba tayo sa motel? Ano naman tayo ginagawa masama ah?
Wala. Pero mas mabuti na mag-ingat.
Ito naman. Makapagsalita ka naman para namang nangangagat ako. Diba, ikaw na nga nagsabi na stuck tayo at nakatira tayo sa isang bahay. Para tayong nasa bahay ni Kuya, Big Brother. Paano yun? Mag-iiwasan na lang tayo? Hindi ba pwedeng maging friends na rin tayo?
Hindi ako naniniwalang dapat pang maging magkaibigan na mag-ex.
Kahit na nagkatikiman na tayo at lahat-lahat.
Betsy, ano ba? Baka may makarinig sa'yo.
Alam mo, ang cute mo pag namumula ka. Epekto ba yun ang iniinom mo? Or dahil sa akin?
Mauna na ako. Babalik na ako sa mag-ina ko.
Sandali. Wala ba akong hug?